Nakakatuwa 'yon. Ano naman nasabi ng misis mo na siyempre asawa niya kamukha ni Coco Martin. Paano yun pag nasa labas kayo, sabihin may nagpa-picture, okay lang ba 'yon?
Okay lang naman po sa kanya. Pero may time kasi na, ano, eh, na nagseselos, yan. Pero sabi ko, huwag ka magselos kasi kasama yun, eh.
<laughs>
<laughs> Kasama po kasi yan.
Kwento mo nga sa amin, kailan nangyari 'yon? Ano bang ginawa sa'yo ng fan?
Ano po kasi yun, may event po kasi sa ano, sa isang mall, sa festival mall.
Okay.
Kinuha po nila akong tanggol, tapos kumanta-kanta ako doon, nagsayaw-sayaw ako. Tapos nung sumasayaw ko, di ko namalayan, may papaakyat na babae, nag-costume na Darna.
Ayan. Oo.
Tapos sinayaw ko, nagkembot-kembot kami, yun. Tapos nung napanood ng asawa ko, parang nagselos. <chuckles>
<laughs> Paano kayo nagbati? <chuckles>
Ano, pinaliwanag ko po sa kanya. Tapos binilhan ko po na ng pagkain.
Ayun, di ba? Yun ang maganda dyan, yung parang kumbaga marunong ka din bumawi, di ba? At the same time, papaliwanag mo ng maayos na parte ng trabaho yon, di ba? Oo. Meron namang pag...
Tsaka sabi ko sa kanya
Sige, sige.
Tsaka sabi ko po sa kanya kasi, kasama sa ano yan, eh, sa halimbawa paano, halimbawa naging sikat ako. Siyempre may mga magpa-picture din naman, di ba? Sabi ko, kaya huwag kang magselos. Trabaho lang na yan, trabaho lang. <chuckles>
Correct, correct.